TV box, speaker box, plus 1, 2, 3, 4, 5. So yun, 21 kg pa lang. So each boxes, kailangan hindi siya lalampas ng 23 kg kasi sa isang tao, allowed ka lang magdala ng, sa case namin, 46 kg. Pero yung 46 kg na yon, kailangan i-divide mo siya sa 2 bag o kaya 2 box. Kaya 23 dapat yon, 23 or less than that, not more than isang tao. Itong dalawa naman, ang isang tao din siya. Tapos, ito, tsaka yung TV box. Itong TV box, bali nasa 15 kg lang siya. So, isang 15, isang 23 or less than 23. Pangatlong tao. Ako, siya, tsaka si Aliyah. Ito naman, sobra na siya. Kasi ang tatlo kami, so ang total box lang na kailangan, na dapat namin dalhin ay 6 na box. So ito, i-hand carry na lang namin siya. Ito ay nasa 21 pa lang, 21. So pwede pa kaming maglagay ng 2 kg each. Eh, may mga ilalagay pa kami. Kaya tinitingnan niya lahat ng kilo ng box. Kung may pwede pang ilagay. May Superman, see? How many ba?
See?
21? So all 21. Still, there is still kg to put. 2 more kg each box. Pare-parehas ng sukat yung box namin. Good morning! Today is over. You're flying to Philippines today. You're waiting long time for this day. Every day you are asking mommy, right? Mommy, today is over. And yes, it's finally over.
Ito na nga pala guys yung total luggage namin.
Yeah, yes.
Ang ginawa namin sa bahay pa lang, ni-wrap na namin siya ng plastic. Required kasi siya sa lahat ng luggage na manggagaling sa Bahrain. Lahat ng baggage na i-check-in kailangan naka-plastic wrap.
See you, Lola Lolo. We are on the way to airport. Thank you too.
Mommy!
One and only Mr.
Mommy!
Ganesh.
Oh, Mommy!
Oh.
Mommy, why Mr. Ganesh putting us on the car? With Mr. Ganesh car.
Because we're going now to airport. Mr. Ganesh will drop us. 5 boxes, isang TV, tsaka isang stroller ang aming luggage ngayon. Lola, see you there tomorrow. Bye-bye. We're traveling from Bahrain to Saudi, Saudi to Philippines. 6 hours stay over in Saudi. Ready rin yung bata. Oh, may bag siya. Ka-jacket din yan at malamig dito sa Bahrain. Complete setup. <laughs> Hindi mawala ang smile sa kanyang mukha. Bawat titingin sa akin, nakangisi. Tuwan-tuwa nang umuwi, makita ang Kuya Leo.
I play Philippines and then you go to other airport.
Dito na kami sa airport. Ito yung lumang airport. Yan. Tapos ngayon, doon kami magde-depart sa bago niyang airport. Sa bagong gawang airport. Nandito na kami sa Bahrain Airport. Ito yung bagong airport niya. Mas malaki siya kaysa doon sa luma. Dito na yung bagong arrival tsaka departure. Sa baba yung arrival niya tapos sa taas yung departure. Layo ng ikutan, no? Bye-bye muna, Bahrain!
Two scale I did, but I did maximum, I don't know. No, I don't have doubt for that. Little doubt that will be, I hope, I believe that will be okay. But I'm thinking that hand carry we are taking one speaker, no the speaker. I don't know that will they will allow or not.
Dito na kami sa taas ng airport, dito siya sa departure area. At mukhang crowded dito sa labas ngayon, buti na lang maaga kaming umalis. Tara guys, samahan niyo kami biyaheng Pinas. Crowded nga dito sa airport guys, at ngayon, itong Bluetooth speaker natin yung mahaba, susubukan namin siyang i-hand carry. Titingnan natin kung papayag sila kaysa naman magbayad tayo ng extra luggage. Pero pag hindi sila pumayag, no choice. Dahil makakapagbayad talaga tayo ng extra luggage. Kumuha na rin kami ng isang porter dahil nga hindi namin kakayanin kung dalawa lang kaming mag-asawa. So bali, ang price ng porter dito guys ay 2 BD. Yung 2 BD niya guys for 20 minutes service hanggang sa makapag-check-in ka. At after nga ma-check-in ang luggage mo, proceed naman kami dito sa hand carry scanning area. Bago nga pala dito guys, dumaan muna kami sa immigration. Malaking paalaala nga pala guys sa mga magta-travel from Bahrain to Philippines, e-travel is must. Kasi pagdating mo pa lang ng airport, bago ka pa lang mag-check-in, hahanapin na yung e-travel nyo. Kaya mas maganda talaga na 72 hours before flight ay mag-register ka na. Kaya huwag niyong kakalimutan.
Hey, Mommy.
Thank you. Kiss mo nga si Daddy if beautiful.
Okay. Mommy, look at this, everybody. See.
Now she started to play.
Darling, you're always busy with this.
Mommy, open this one. Open.
See, may pag-gift ang Saudi Airlines.
What's this, Mommy? How?
What's that?
Buko.
Open it. Oh, wait, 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 wait. Oh, book. Ay, dami. Sa bag.
How?
That one you have to do it at home.
Which one?
This one.
How? How?
Can I see? Wow, Minions. This is USB charger.
I got for you.
Ang cute ng pag-gift na Saudi Airlines.
I got to buy for Nana, okay?
That's surprise for 99?
Yes.
Oh, okay.
I will take no 99 3
Magandang gabi po sa mga panauhin sa ngalan ni na Kapitan
Okay.
0.
Ibrahim Bamugadam at Kapitan Zaki Al-Sada at ng aming pangunahing direktor na si Muhammad at ng buong pangkat, kami po ay bumabati sa inyo.
Charger. Bah, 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 bah.
They will give you juice.
Yeah, okay.
Hey, I got to buy for you, no?
Where is your surprise?
My monster. Hello guys, how are you today? I am Ali and but help my and my monster is here. Got my monster. I'm Ali today. My monster at the airplane. I keep guys the monster inside the airplane and the airport. Okay. Look at this.
This dollars, how much you said? 54? Something.
54. Here I see it in the ano, somebody posted 55. Kulang pa yung luggage namin ng apat na box. Ito pa lang yung lumalabas. Grabe, isang oras na kami naghihintay. Wala nang laman ito. Oh, dami pang naghihintay. Yung isa nagsasayaw na lang oh. Ayun na, may luggage na ulit. Nako, sana nandito na yung box namin. Grabe, maabutan na kami ng coding.
Ito pala guys sa Philippine International Airport, pag marami kayong luggage, pwede kayong mag-request ng trolley malaki, bali magbigay na lang kayo ng tip. Ganito yon katulad ng gamit namin ngayon. Kapag magpapasis naman kayo sa porter hanggang sa paglabas nyo na ng airport, magbabayad naman kayo ng 50 pesos per luggage. Tip din, kung dollar ang dala nyo, mas maganda na magtanong muna kayo sa kakilala nyo kung magkano ang dollar sa labas para pag-arrive nyo, magtatanong din kayo kung magkano ang dollar sa airport para makita nyo ang difference.
Die.
Welcome, Philippines! Welcome, Aliyah! Talk! Uy, you're in Philippines now. So how do you feel?
Hello guys, you were in Tita Idol house. I said, Lola, can you go in the Idol house with Greg Way?
<laughs> And then what do you feel when you see Lolo?
I feel when you were calling Lolo in the house, I see Lolo come out.
Then how do you feel?
I feel the Lolo come out.
<laughs>
Almost there. Almost there. Philippines here.
Tama, Pinas na diyan.